Wala pong mga special treatment itong mga ito. Mananatili sila sa kustodya ng N B I habang inaantay ang utos ng korte. Muli, sa tatlong warrant at labing-anim na pangalan, pito na ang hawak ng ating otoridad. Dalawa, susuko na. Pito ang mananatiling at large at kasama na dyan si Zaldy Co. Sa lahat ng natitirang akusado, ang aking uh, payo sa inyo ay sumuko na kayo. Huwag nyo nang antayin na habul-habulin pa kayo. Mas maganda para sa sitwasyon ninyo na sumuko na kayo para maganda ang inyong pagsagot sa mga alegasyon na dinala kontra sa inyo. Sa mga nagtatangkang tumulong sa pagtatago, tandaan ninyo na kahit papaano mananagot din kayo kung kayo ay nagtatago ng isang fugitive from justice. Tuloy-tuloy po ito. Hindi kami titigil, hindi kami hihinto. Maraming salamat po. Magandang araw sa inyo.